Aking mga pamigay na saranggola. Isa, dalawa, tatlo, apat. So yun mga idolo.
Nandito kami, magpapalipad.
Kami ay magte-test fly ng aming ginawang saranggola. Ang ginawa ng twelve years old mga idolo. Lawin. Yan. Bali tingnan namin kung mga magsisiangat itong mga ito. Medyo mahina yung hangin mga idol.
Ang lakas ng hangin sa tubigan eh. Di ba?
Ah, siya boy, angat yung iyong lawin yan din eh. Pero aring tura-tura ko parang kuwan.
Okay lang ng angat magaan.
Parang kuwan siya. Bali yun mga idol, yan, shoutout sa ating mga solid commenters dyan mga idol. Yan ang kanilang mga comment mga idol. Yan, shoutout sa inyo mga idolo. Yan. Active naman ako mga idol. Nagre-reply naman si Kuya Franz sa inyong mga comment dyan mga idol. Yan, basta yan ang mga comment nyo mga idol. Yan, maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta mga idol. At sa mga bago pa rin sa channel ko, baka naman mga idol, makikisubscribe naman. Yan mga idol. Panis. Batang Jiro.
Walang brief.
Walang prep. <laughs> Oh, lilipad kaya nga yung tura-tura ngayon.
Lipat. Mas maliit pa din yung ginawa mo eh.
Aba, may nasi, nasimoy nga boy oh. Nalakas nga.
Lalakas na yun, diretso na yan.
Okay.
Ah, talangin na.
Go.
Wala na sa bundok, tali na lang. Lakas ang hangin. Ano ang haba? <laughs> Nagsigurado eh. Nagsigurado eh si Batang Jiro. Oh, sa kadulo-duluhan na oh.
Batak, batak, batak.
Hey! Oh.
Yun ang tala.
Panis! Isang talang!
Pwede na, palit pansit kanton.
Ayos na! Palit pansit kanton! Ang lakas ng sumba.
Ano?
Ano?
Ano? Ano?
Santalang lang.
<laughs> Isang talang lang.
Paparo ng hangin ah.
Oo.
Sabi ko kailangan ito malakas.
Ano mga idol?
Kailangan yung malayo.
Mabigat.
Tama na.
Mabababa ako sa ito. Hindi ko nadala pa yung isa.
Hmm. May isa pa ga?
Oo. Tatlo yun eh.
Oo.
Bigay mo sinakuha nga.
Oo.
<laughs> Meron pa hindi natin ito doon, yung isa pa.
Na, hindi, nadali ng mga ngabayaw.
Ala, eh, nakamotor daw kumuha eh.
Nakamotor ka. Yeah, shout out.
Bumaba.
Kung sino man naka...
Bundok sa may halaman ng doon.
Ala. Ako walang hangin ko. Ano ba yun?
Meron.
Wala kang hangin.
Kaya nga ano yun.
Ay, tamo doon sa may kahoy ng doon.
Ang gandang ko ano.
Sulo pa nga sa una yan, hindi ko kinuha. Ayos lang na.
Okay lang. Maganda sa mga lawin mga idol. Ganyan lang ako naman lipad oh.
One check!
Walang tama ng hangin.
Patay, diretso.
Yeah.
Okay!
Bigay! Bigay!
Ayos na!
Ayos na! Maganda yung gayaw para hindi masira.
Wala nga.
May
Medyo mahina pa mga idol ang hangin.
Pag ito nadala ko sa tubigan eh.
Ay, wala rin.
Wala rin, ganyan din pare. Ay, tubigan na are.
Wala!
Huwag mo na palulos pare, abot na yun. Aring iyo pare, angat are. Angat are. Kahit huwag mo nang itaway, di mo na hatakay.
sigurado yan. Na panghangin na may papunta din eh.
Oo.
Diretso.
Eh, dala na rin yung are. Are namang dibuwan. Are, hindi, pina, hindi pa natin pwedeng ipagsapalaran aray. Tura-turang aray.
Kaya kumala ka sa hangin na.
Pangmalakasan ito eh. Ay, ang tigas pa.
Quality yan. <laughs> Ang kanina nga, ang ganda man lipad ng asul. Ah. Nasisibog na ng hangin. Diretso lang eh.
Are man mga idol, yung dibuwan. Yan. Are, yan talagang kuha. Sanay na sanay na sa lipad.
Ay.
Yan. Panghabagatan din eh. Habol namin yan pare Leo. Pagkatagal bumaba. Na,
Nagawa pa ng isa.
Yeah. Iya kayo, pamo.
nalagaw. Apakatagal bumaba. Tutay, doon ka banda ron. Ari mga idol, ay sa rin manlipad. Aring dibuwang are. Medyo mahina lang talaga ang hangin. Medyo mahina ang hangin mga idol. Pero aring dibuwang are, naangat naman.
Tayo na, Miguel. Tayo na.
Ha? Pag magandang kagulangan,
Ano tayo sa awa? Yung magulang na.
kanina ang lakas ng hangin eh, no? Kanina ang lakas ng hangin.
Lakas nga kanina.
Yan na, ayos na yan. Turo-turo naman. Yan na yan.
Tela.
Kung wala ka, hindi ka nagiging. Ayaw! Papa, may gawa.
Ayos na to.
Kuya, makagawa kayo ng laway.
Oo.
Gagawa ko ng laway. Hindi, malaki na rin. Lipat kalahati ko. Ayun laway to, tamang display lang na din eh.
Mahina ang hangin mga idol. Hindi pa natin pwedeng isabak yung tora-tora dyan. Oo. Mahina ang hangin. Maulap eh, maulap.
Ako kanina, santing ang init, lakas ng hangin.
Ano mga idol, ayos na yan. Update ko na lang kayo mamaya uli mga idol. So mga idol, bali wala nga ang hangin. Binababa na ni parang Leonard oh. Ano? Boom.
Hindi sana maging ng gawa na yan.
Ha?
Hindi sana maging oh.
<laughs> Ay, si parang Giro oh. Tamang pulon! Alaw hangin! Walang hangin mga idol oh. Yan na, nagpupulon si Giro. Ha?
Oh, ay. Ay, huwag mo ilubog. Baka mawala.
Ano yan?
Ay, ito ang
Yung tungko.
Ah.
Bakal.
Mga idol, update ko kayo mamaya kung mapapalipad ba natin itong tora-tora na to. Mahirap mga idol isabak ang saranggola pag ganitong antahimik. Ayo.
Lalo na pag alam nyong wala pang lipad ang isang saranggola, ang hirap isabak sa mga ganitong walang kahangin-hangin. May tendensing masira o may tendensing, alam niyo na. Kasi yung mga ganitong yari, kailangan talaga yung mga pangha, medyo habagat ang hangin. Yan. Yan o.
Hintay-hintay tayo ng hangin, nawawala eh.
Nawawala-wala nga.
Bumili ka?
Tubigan?
Tapat na yun.
Tubigan daw, tubigan.
Haram.
Walang hangin. Mga mamaya magkakaroon mga idol. Abang-abang tayo. Yan. So yun mga idol, bali walang hangin. Yan o. Ayo, pagod na si parin Leonard. Kakahatak.
Ayaw tumuga.
Jira, hawakan yung kan, yung saranggola. Tayo uwi muna sa bahay, tayo magagawa na lang ang saranggola. Ay sayang, kaysa tayo nakaupo, nakaungkot din eh, wala rin naman. Eh dito na tayo umungkot sa bahay para tayo ay doon tayo mag ay, hindi na palipad ito mga idol oh.
Sayang.
Pero eh kasi hindi man natin siya pwedeng isabak sa ganyang hangin eh. Baka mamasira. Di bali kung alam natin nalipad na. Hmm. Ah, ikan nyo na lang doon, dali. Doon. Doon. Hawakan nyo na lang tatlo. Yan. Kayo nga aking thumbnail ngayon.
Ah, hawakan. Ako yung namamagod.
<laughs> Ah, hindi pa su hindi pa sumama eh. Yan mga idol oh.
Pagod na.
Yun! Ayos na, moy. Okay, uwi na tayo mga idol. Dala, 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 dala.
Ayaw tumuga ng dibo.
Yan mga idol. Pakita ko sa inyo mga idol yung ating pamigay na saranggola sa bahay mga idol. Update ko kayo doon. So yun mga idol. Dito na kami sa bahay mga idol. Yung mga, mga saranggola oh. Hey! Walang hangin mga idol. Ito nga pala mga idol yung aking mga pamigay na saranggola. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ari yung paani mga idol yan. Kung gusto niyo sumali, punta lang kayo sa page ko mga idol. Yan. Ano. Ayos na mga idol. Bali meron pa tayong binubuo dito. Ating mga kawayan, oh, ang dami pa. May nakayas pa ako dito ng isang baskagan. May baskagan pa ako dito ng dalawa. Yan, medyo marami-rami tayong ginagawa mga idol. Yan, oh. So yun mga idol. Hindi man tayo nakapagpalipad ay bawi na, bawi na lang tayo sa next video natin mga idol. Yan mga idol. At sa mga bago pa rin sa channel ko, baka naman makiki-subscribe naman ang channel natin mga idol dyan. Yan, mga idol, yung aking bagong buo. Yan. Yun, mga idol.